Labimpitong milyong boto sa pagkasenador ang hindi binilang sa katatapos lamang na Bilang Pilipino twenty twenty-five dahil sa overvoting. Hindi naman daw ito bago sa isang automated election. Pero ang sabi ng COMELEC, pwede raw itong gamiting ground ng mga gusto maghain ng reklamo sa Senate Electoral Tribunal. Nasa frontline na balitang yan si Mon Gualvez.
Aabot sa labing pitong milyon ang overvotes o sumobrang boto sa pagkasenador sa katatapos lamang na Bilang Pilipino twenty twenty-five. Mula ito sa one point three million voters na nagkamali matapos lampas sa labindalawang naiboto nila sa pagkasenador. Habang hindi naman lalampas sa isang milyon ang nag-overvote sa party list position. Pero giit ng COMELEC, hindi ito bago sa isang automated na botohan.
May overvoting sa lahat po ng eleksyon, lagi nag hindi po natin kayang pigilan kung ang mga kababayan natin ay, nag- minsan po kasi na, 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 na-shade na, nagbago isip, naglagay ng X.
Oo. Over-enthusiastic.
Kasi po nagbago isip, pero yun nga po, touch move.
Isa ang overvoting sa pinuna ng mga natalong senatorial candidates na inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, kaya nananawagan sila ng manual recount. Giit ng COMELEC, pwede naman daw gamitin ground ang overvoting oras na maghain ng reklamo sa Senate Electoral Tribunal.
Para makita talaga kung yan ba'y smudge o talaga bang nagtuldok lang o talaga bang medyo nalagyan ng X kasi hindi, hindi po isinid. So diyan po mabibilang. Kasi po sa protesta, binibilang talaga manually ang uh, lahat ng balota at nagke-claim ka na itong balotang ito dapat amin, hindi dapat uh, binaliwala.
Pero nauna nang sinabi ng COMELEC na wala silang natanggap na reklamo na magkaiba ang lumabas sa ballot image kumpara sa election results nang isa-isa itong ipinakita sa mga presinto. Sa katunayan, mataas na grado pa nga ang ibibigay daw ng COMELEC sa naging election provider nito na Miru. Gayunman, nakatakda pa rin nilang isailalim sa re-evaluation ng kumpanya para itama ang ilang naging puna sa naging botohan.
Ano bang karagdagan? O baka talagang dapat makapal na papel na, dapat ganitong klaseng ballpen, dapat ganitong klaseng scanner, dapat yung bilis mas doble pa.
Paglilinaw ng COMELEC, hindi tulad ng mga nakaraang automated na halalan, maalalang lease o nirentahan lamang nila ngayon yung mga ginamit na nasa one hundred ten thousand na automated counting machines mula sa kumpanyang Miru. Ibig sabihin, hindi pa ito obligadong gagamitin uli sa darating na twenty twenty-eight national elections. Sa ngayon, nagpapatuloy ang random manual audit sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Aabot na sa one hundred seventy-two ballot boxes ang nabuksan mula sa seven hundred sixty-two clustered precincts na isasalang dito. Target ito matapos ng COMELEC sa June twenty-six o apatnapu't limang araw mula nang idaos ang botohan. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.